Kung yung ngang mga ibang mga babae na, na nararapat na parang ituring mo na, na parang ina, si Mama Mary pa.
Ay binibigyan natin, no, ng pagpahalaga, respeto, mm, na parang ina. How much, yes, how much more na ina ng Panginoong Hesukristo natin, di ba?
Father Jai, inaakusahan tayo na tayong mga Katoliko daw ay sinasamba natin si Mama Mary.
Mm.
Hmm. Ano masasabi mo doon?
Sige. Siguro mas mabuti siguro yun na sasabi natin sa official tayo na aklat ng simbahan na magbabasa, no?
Mm.
Uh, tingnan natin sa C C C, no? Dito sa Catechism of the Catholic Church nine seven one, kung ano yung opisyal na tinuturo ng ating simbahan.
Ah, sige po.
Sige. Sabi dito, all generations will call me blessed. The Church's devotion to the Blessed Virgin is in strict sync to Christian worship. The Church rightly honors the Blessed Virgin with special devotion. From the most ancient times, the Blessed Virgin has been honored with the title Mother of God. Those protection, the faithful fly all their dangers and needs. This very special devotion differs essentially from the adoration which is given to the incarnate Word and equally to the Father and the Holy Spirit, and greatly fosters this adoration. So klarong-klaro sa opisyal na turo ng simbahan na tayong mga Katoliko ay nagbibigay lamang ng special devotion sa mahal na iloy o, o ina, na mahal na ina ng ating Panginoong Hesus.
Ano? O doon, nabasa mo doon ang differs.
Differs, yeah.
Oo, yan. Kaiba.
Kaiba.
I- hindi po ito katulad ng pagsamba na ito natin sa, sa tunay na Diyos.
Yeah. Binibigay natin sa Diyos.
'Di ba? Meron ta, meron alam niyo yan sa seminaryo yung tinatawag na latria, dulia, hyperdulia.
Mm. Latria, Padulia, yep.
Hindi siguro alam ito ng mga nang ma, ma, maakusa sa atin. Kaya alamin muna natin, okay?
Oo.
Now, ito po ah, ah, mahilig kasi ito mga Protestante na mga anti-Catholics. Hindi ko nila lahat ah, kasi meron naman mga Protestants na mga open-minded.
Mm.
Marami tayong mga kaibigan din ng mga Protestante na hindi naman umaatake sa atin.
Mga kaibigan, yep.
Ngayon, tanungin natin, ano ang view ng kanilang scholar mismo tungkol kay Mama Mary ha?
Okay.
Ito po ah.
Sige.
Si yung scholar ba nila nagsasabi na ah, yung yung scholar ba nila nag, nag bumibigay din ng ng ano ng respeto kagaya ng respeto na ginagawa natin. Ito po, ah, pakita po natin sa screen yung statement mula sa biblical commentary ng isang kilala at iginagalang na Protestant biblical scholar na si Doctor Darrell Bock.
Sige.
Ito po, pakita po natin sa screen. Ayan po ah. Ano sabi niya, Father Jai, sa kanyang aklat na The I B P New Testament Commentary?
She should be honored for her model of faithfulness and openness to serve God, but does not mean she is to be worshipped.
Ayan.
Klarong-klaro.
Dapat, eh ano, eh ano?
<laughs> Model of faithfulness to be honored.
Eh, oh. Ayan ha, born again yan na scholar ha. Protestant biblical scholar. Oh, ayan, nasabi po niya. At alam niya, yan, hindi din natin sinasamba, di ba?
Correct. At klarong-klaro sa kanya mismo na hindi sinasamba ang mahal na ina.
Hmm. Ayan. Pero kailangan, big, nararapat talaga ng honor.
Bigyan siya ng mm, honor.
Ayan.
Hindi pananampalataya, pero yung honor.
Okay?
Yung uh, kahit nga sa paala- paaralan, di ba, binibigyan tayo ng honor?
Mm-mm.
How much more in our spiritual needs? <laughs>
Ayan. Di ba? Ayan, oh, scholar na yan, ha? Diba? Sa doon sa mga ano, mga apektado sa atake ng mga Protestant uh, na mga Protestanteng anti-Catholic, kanino kayo maniniwala? Doon sa scholar nila o sa kanila na uh, hindi naman mga scholars? Ayan po, may pagpipilian kayo.
Nagpapaskalar lang. <laughs>
Oo. Ayan po. Another one. Ah, alam mo, merong isang magandang translation na inalabas yung mga Protestant scholars.
mm, sige, tingnan natin.
Ah, ito po ah, Luke chapter one verse twenty-eight ng New Life Version. Ayan po ah, Protestant translation yan ah. Ano sabi, Father Jai?
The angel came to her and said, "You are honored very much. You are favored woman. The Lord is with you. You are chosen from among many women."
Ayan, sabi ah, you are honored very much. Biblical support sa hyperdulia.
Correct.
Ayan ah, New Life Version.
<laughs>
Protestant translation yan ha. Ayan.
Hindi na yan sa Katolikong translation, ha?
Hindi, hindi, hindi translation yun ng Katoliko. Ayan. O, ibig bang sabihin, pagsambayan?
<laughs> Hindi.
Oo, kung, kung yung, kung yung argumento na pag sinabing veneration or ino-honor natin ng mataas ay sinasamba na, ibig sabihin, nagkamali itong translation na ito.
<laughs> Mm. Oh.
Ayan. Questionin nyo ang mga scholars ninyo.
Ang scholar nito, no?
Oo, ayan. <laughs> Di ba? Ayan, oo.
<laughs>
Oh, ayan. Oh, isa pa, Father Jai, alam, yung paninindigan pala nila, ah, kung bakit hindi daw dapat sambahin si Mama Mary.
Mm-mm.
Kasi hindi naman daw tinawag si Mama Mary ng kanyang anak na mama or mother or nanay.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi yung mababasa daw sa John chapter two verse four, doon sa wedding sa Cana, babae.
Babae. Mm. Babae, oh.
Ayan.
But, ang tanong, alam ba nila yung uh, context at yung history kung bakit babae yung sinasabi ni Kristo?
Ayan. Ang problema kasi <laughs> ito ha, nagbasa lang ng Biblia, in-applyan ng view ng Filipino, ng Pinoy.
Sa Pilipino. <laughs> Oo.
Kasi <laughs> dito naman sa atin sa Pilipinas, di ba, pag humi- Oo, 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 humingi ka ng ano, humingi ka ng uh, baon sa mama mo, sasabihin mo, hoy, babae, bigyan mo ako.
Oo. Sabi, babae ka, oh, parang bastos, di ba? Oh. <laughs> Babae, bigyan mo ko ng baon.
Oo, yan, parang kabastusan yan, disrespectful yan eh.
<laughs> Correct, correct.
Pero, yan ang problema, na nagbasa tayo ng Biblia, hindi natin tiningnan kung ano inalam o anong kultura ng mga writers at ang mga tao dyan.
Mm. Mm. Kultura na nandun. Mm. Okay.
Ayan. Kaya kailangan pag-aralan hindi naman ang liter, hindi naman ang literary context, pati ang historical context.
Hindi lang litra pulrit.
So, ayan, oh.
<laughs> Kundi yung context, yung historical context, no?
Ito po ah.
At ang culture.
Meron po akong dala dito na uh, Nestle Aland uh, N A twenty-eight. Regalo ta- sa akin ni Father Chris.
Mm. Di Assis.
Oo. Meron kasi akong U B S, yung United Bible Societies ng Greek din.
Mm.
Pero mas maganda ito kasi ito ang critical edition eh, ng Greek eh.
Ah, okay.
So, hindi po ito interlinear ha. Hindi po kami nagre-rely sa interlinear. Ito po, babasahin ko po sa ano, dito po sa ano, sa John chapter two verse three, kasi ganito po ang sabi ng ng ano ng ni Mother Mary kay Jesus doon sa kasal sa Cana. Sabi dito, ah, ang sabi dito ni Mama Mary, oinon ok ekosen. Uh, they have no uh, they have no wine.
They have no wine. Oh, kasi na, na naubusan sila ng bino.
Oh, na, na, naubusan na sila ng bin, bin, bino.
Oh.
Ngayon, ang sagot ng Panginoong Hesus sa Greek din sa uh, verse four, te imo, uh, te imoy kaisoy gunay. Anong ibig sabihin nun? Woman, what concern um what concern is that to me and to you?
Mm.
Ayan. Ngayon, ginamit ganito yung Greek word na gunay, na ibig na, na isinalin na woman.
Mm. Woman.
Now, alamin natin sa mga eksperto mismo sa wikang Griego. Kaya nga, kaya kailangan natin balikan ang Hebrew at saka ng Greek.
Kung ano ang gunay. Mm. Kasi malalaman natin kung ano yung konteksto.
O yan. Hindi ibig sabihin, kasi yung paninindigan ng iba, hindi daw kailangan ng Hebrew at saka ng Greek kasi naisalin na yung Biblia sa mga wikang maintindihan natin. Pero importante po kasi, ito po isa sa mga passages na pwede tayong maligaw pag hindi natin inalam talagang original text o at ano talaga ang ibig sabihin ng salitang yon.
Oo. Sabihin, kung anong kahulugan.
Ngayon, tingnan natin, kumpara sa iba kabastusan at walang paggalang yon, tingnan natin ang ibig sabihin ng Greek word na gunay. Ito po ha, sa The Complete Word Study Dictionary, um, New Testament, isinulat po ito ng Protestant Biblical Scholar na dalubhasa sa Greek. Hindi ito Katoliko ha, baka kasi sabihin ng iba, bias ito.
Okay. Bias tayo.
Oh.
Mm, bias tayo.
Dito pa sa pahina three eighty-six po, ha, ito po ang definition ng, at ginamit din po dito yung Ma- ang Matthew chapter fifteen verse twenty-eight kung saan ginamit ng Panginoong Hesus yung word na gunay din, woman.
Gunay, um, woman.
Oh. Kaya lang, dito po may article ha. Sabi dito, in the vocative hu gunay as an address, expressive of kindness or respect.
Respect.
Ano ibig pong sabihin ng gunay? May ano?
May pagrespeto.
Ayan, hindi.
May pagmamahal at pagrespeto.
Ayan po ha. Sino pong paniniwalaan natin? Yung po mga nininira na hindi ginalang ng, ng Panginoon sa kanyang nanay o itong eksperto sa Greek?
Yung, yung mga Marisol ba or Marites <laughs> lang yung pakinggan natin o yung katotohanan?
Ayan po.
<laughs>
Ah. So, magsuri po tayo.
Ay, tinatawag po namin si Mama Mary na Mama Mary dahil po kailangan talagang ibigay ang ang respeto na nararapat sa kanya.
Respeto sa kanya. At uh, bago ma- mamatay or mawalan ng hininga si Kristo sa krus, no?
Si Panginoong Hesus eh. In John, yun, John nineteen,
Binigay niya sa atin kay John. Through John, si John yung representation ng whole humanity. Not only John, 'di ba?
twenty-five to twenty-seven, oh. Ayan po.
Oh, kaya nga tinatawag nating ina din natin siya.
Ayan.
Amen.
So hindi lang yun, hindi lang yun para kay John, kundi representative po para lang sa lahat ng Kristiyano.
Sa lahat. Kasi 'di ba yung Juan na pangalan ay ibig sabihin beloved, mahal.
Oo.
So, yung ibig sabihin, binigay sa atin ng Panginoong Hesukristo ang kanyang ina dahil mahal niya tayong lahat.
Ayan. Ito isa pa, yung sa First Timothy chapter five verses one to two, yung, uh, yung sulat ni Apostle Paul kay Timothy.
Mm.
Makikita mo doon na tinuturuan tayo na yung mga babae na may edad na, dapat ituring yun na parang ina.
Ina, yeah.
Ayan. Kung yung ngang mga ibang mga babae na, na nararapat na parang ituring mo na, na parang ina, si Mama Mary pa kaya.
Ay binibigyan natin, no, ng pagpahalaga, respeto, mm, na parang ina. How much, yes, how much more na ina ng Panginoong Hesukristo natin, di ba?
Ang <laughs> parang ang, ang labas nito doon sa mga naniniwala na nagbabasa ng Biblia na hindi sila naniniwala, kinukontra nyo talaga ang Biblia.
Correct. At hindi lang kinukontra ang Biblia, kinukontra niyo yung mismong anak ng ina.
Ayan.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.